Hello?
Hi, Lynette. Bakit ka malungkot?
Nagalit na naman kasi sa akin si Mommy eh.
Ano ba naman yan? Parehas na naman tayo. Kakatapos na magalit sa akin ni Inay.
Ma'am, excuse me po. Kunin ko lang po yung basura.
Bakit po? Ah, sige. Hello, Isagani? Sorry, hindi kita narinig. Akala ko si Mommy yung pumasok eh. Ano sabi mo?
Ang sabi ko, parehas na naman tayo. Kakatapos lang din kasi magalit sa akin ni Inay.
Buti nga tumawag ka eh.
Pwede lang. Kanina pa ako pumunta dyan eh.
<laughs> Sira. <laughs> Ay, naku, sira ulo ka talaga.
Pero alam mo, Lynette, naawa na ako sa atin dalawa. Ang sakit pagsiksikan ng sarili.
Hindi ko alam. Lahat na ng approach sinubukan ko kay Mommy pero parang may wall siya sa akin eh.
Kaya ako, kapag nagkapamilya na ako, sisiguraduhin ko na magmamahalan kami. Pagsisikapan ko talaga na mabuti na maibibigay ko lahat, lahat ng gusto nila para mapasaya ko sila. Alam ko na ikaw rin. Kapag nagkaanak ka na, eh, lagi mo rin, palagi mo rin ipaparamdam sa kanila na mahalaga sila. Ayoko maramdaman nila yung nararamdaman ko eh.
Ang saya siguro nun. Dito kasi, malaki ang bahay pero hindi naman kami nagkikita. Halos di naman kami nag-uusap. Mayaman nga kami pero hindi mo naman nararamdaman ang pagmamahal.
Balang araw, Lynette, magiging masaya rin yung buhay natin.
Minsan nga naiisip ko na gusto ko na lang maglayas. Gusto ko na lang umalis. Gusto ko na lang pumunta sa ibang lugar.
Si ate yun ah.
Gusto ko na lang magsimula ng bagong buhay.
Sino ang kausap niyo?
Yung walang problema, yung walang galit.
Naku naman, Manang Tarsing, mali.